So dahil hapon na mga kailongga, ito na naman ako magbibideo mga kailongga dahil hindi nag-text sa akin si San Pedro na uulan ngayong hapon mga kailongga. Kinawat ko muna yung lamisa doon sa kabilang bahay mga kailongga. Ginawa ko muna ng payong yan mga kailongga para hindi mamatay yung aking kalayo mga kailongga. Kasi nilalaga ko muna yung karne ng baka na aming uulamin ngayong gabi. Dapat mga kailongga, habang temprano pa mga kailongga tayo magluluto na. Siyempre alangan naman alas dose sa kalahating gabi, doon pa tayo magluluto siyempre. Samtang bumubutlak pa yung adlaw, magluluto na tayo mga kailongga. Natin hintayin na magdulo muna bago tayo maghimos. So ayan mga kailongga, hindi pa yan kumpleto yung sahog niya mga kailongga. Importante, mahalaga mga kailongga, may uulamin kami no. So hindi ako nagpapadayaw kung ano yung aking niluluto kasi sabi nga ni Meta mga kailongga, seven times a week daw ako mag-upload ng aking mga video. So ayan mga kailongga, nagbibideo na lang ako sa aking niluluto kasi kahit ako nasusumudan rin sa aking itsura na i-upload ko yan palagi mga kailongga no. Baka mababash naman tayo mga kailongga. So ayan lang mga kailongga. Ciao!